Pangunahing utos ng Diyos ay pag-ibig. Una sa Diyos, ikalaway sa kapwa. Ngayon po, nawawala na yung pag-ibig sa Diyos, nawawala pa rin yung pag-ibig sa kapwa-tao. Hindi bali nang yung kapwa-tao niya ay mahirapan, basta't guminhawa lang siya. Hindi bali yung kapwa-tao niya ay mamatay, basta't mabuhay lang siya. Ganun po ang ating kalagayan ngayong mga tao. Kaya hindi po maiiwasang maghuhukom ang Diyos eh. Hindi po payag ang Diyos sa ganitong set-up ng sangkatauhan na naghahari ang kalupitan, ang kasakiman, kasakiman sa pakinabang, kasakiman sa mga iba't ibang bagay na ipinagdurusa ng iba. Kaya ngayon maraming mahirap eh kaysa sa mga mayayaman.